Mapagpalang umaga mga kapatid, shout out sa may trabaho niyan. Yan, nakikita nyo po yan. Shout out sa mga nag-iwan ng ganyan yan. Mga kapatid, mga boss, kung kayo ho yung contractor niyan o kayo ho yung kumpanya na nagpagawa niyan, pasuyo po. May mga masasaktan dito, may mga mababawian ng buhay dito, may mga mawawalan ng pangarap dito. Sana naman, ilagay nyo yan dito sa gilid. Napakadilim po dito, mga boss, mga sir, mga kapatid. Napakadilim. Pag ang isang motor ay nagkamali po, o kaya ay sasakyan, truck, bangin po yan. Yan. Hindi ganun kalaliman, pero malalim na yan. So, isa yan. Okay, nandito siya. Oh, yan oh. Isa, dalawa, no? Mga ano to, mga five inch or more. So, napakadelikado niyan. Meron pa dun isa. Ayun oh. Yan, meron pa dun isa. Makikisuyo sana mga boss, sir, amo, may mga masasaktan dito. No, para hindi na rin ako paulit-ulit na pupunta rito para mag-shoutout na sana maayos. Kasi na, nabanggit ko na ito sa L G U. So, ang may problema talaga dito ay yung kumpanya na nagpagawa niyan o yung contractor na gumawa niyan. Ang pinagtataka ko lang sa D P W H, kasi D P W H ang may project na ito, yung shoulder na yan. Nakita nyo na pong nandyan to, yan. Nakita nyo nang nandyan yan. Sana naman nakipag-coordinate muna kayo sa contractor o sa kumpanyang may-ari niyan at ginapang dito. Ginapang sana dyan, hindi rito. Kasi again, may masasaktan, may masasawi, may mawawalan ng pangarap, may mawawalan ng tatay, may mawawalan ng anak pag may tumama dyan. Lalo kapag hindi alam. Kaya nandito rin ako para ipaalam ko na may ganito sa kalsada na to. Ayan. one, two, three. Madami pa namang walang helmet. Napakadelikado. So makikiusap ako na i-share ito para mag-viral. Kasi alam naman natin ngayon na hindi inaasikaso ang isang bagay hanggat hindi nagba-viral. Yan lang mga kapatid. God bless. Naway mapansin. Thank you.